Magandang araw mga loves! At eto na naman nga ang aming inaantay, ang aming inaabangan, ang three months. Eto na sila, dumating na, dumating na ang aming hinihintay. Ayan mga loves, at sabi ko nga, eh, tatlong buwan na at kami ay mag-a-out na ulit o maglalabas na ulit ng aming mga alagang baboy. At yan na nga mga loves, ang lagi naming hinihintay, ang aming inaabangan, ang pag-a-out nitong aming mga alaga. Naka three months na agad mga loves, kung natatandaan nyo at na lagi kayong nanonood sa aming mga vlog. Ay nung nakaraan nga ay nagbenta rin kami, tas ngayon ay magbebenta ulit kami ng aming alagang mga baboy mga loves. O ayan, at tina-, sinisimula na nilang, ah, tanggalin, alisin sa kulungan at ayan ang inipon-ipon at para sa pagtimbang ay mabilis ang kanilang pagtitimbang. Ayan na nga at tinitimbang na ang aming mga alagang baboy. Ayan, nandiyan naman ang aking partner, siya ang tagatingin ng mga timbang ng bawat isang baboy na alaga namin. Ayan mga loves, yung mga nasa labas na yan ay natimbang na. O ayan, at is di na ini sama pa yung itim na yun ay natimbang na. At ayan na nga, at dadalhin na nila doon sa taas mga loves. Ayan o, katulong ang aking kapatid. Maigi na nga lang sa tuwing mag-out kami, ay nandiyan ang aking mga kapatid tumutulong sa pag-ano ng mga baboy sa kulungan. At kung hindi ay syempre hahanap din naman tayo ng iba. Pero maigi yung sariling tao at talagang tinutulungan ako. O ayan mga loves, at eto na, malalaman na naman natin kung magkano, kung may kinita ba naman kami dito sa batch na ito mga loves. O ayan, maigi na lang at itong mga baboy ay medyo mabait. O sinusungkit-sungkit lang, eh naglalakad na sila ng kusa. Yung mga nakaraan naming baboy, naku po, ay bubuhatin talaga. Ay sa hirap ng daan ngayon at medyo maraming basura gawa nung nakaraang bagyo ay mahirapan talaga sila dyan mga loves. O ayan, at ito na nga, ay ito na, this is it, pansit mga loves. Ito na si manager at saka yung aming agent. O ayan, at, ah, magbabayaran na kami dun sa aming mga binentang baboy. O yun lamang mga loves, don't forget to follow, react, and share na rin sa aming mga video. Thank you!